Ang galit at awa ng Diyos. Huwag mong galitin ang Diyos. Guys, tandaan, totoong mabait ang dakilang Diyos, subalit kung di kaaya-aya ang ating mga ginagawa ay tiyak na kamumihian tayo ng Diyos. Mapapabilang sa galit ng Diyos ang mga gumagawa ng kasalanan. Ang galit at awa ng Diyos. Roma Kapitulo nine versikulo nineteen hanggang twenty-nine. Maaaring may magsabi sa akin, kung ganoon, bakit pa niya pinapanagot ang mga tao sa kanilang mga kasalanan? At sino ang makakasalungat sa kanyang kalooban? Pero sino ka para magreklamo sa Diyos ng ganyan? Tayo'y mga nilikha lang ng Diyos, kaya hindi tayo makakapagreklamo kung bakit niya tayo ginawang ganito. Tulad sa isang gumagawa ng palayok, may karapatan siyang gawin ang putik ayon sa gusto niya. May karapatan siyang gumawa ng dalawang uri ng sisidlan mula sa iisang tumpok ng putik, ang isa ay pang-espesyal, at ang isa naman ay pangkaraniwan lang. Ganoon din naman ang Diyos. Nais niyang ipakita ang kanyang kapangyarihan at matinding galit sa mga makasalanan, pero minabuti niyang tiisin muna ng buong tiyaga ang mga taong dapat sanang lipulin na. Ginawa niya ito para ipakita kung gaano siya kadakila sa mga taong kinaaawaan niya, na inihanda na niya noon pa para parangalan. Ito'y walang iba kundi tayo na mga tinawag niya, hindi lang mula sa mga Hudyo kundi mula rin sa mga hindi Hudyo. Ito ang sinabi ng Diyos sa aklat ni Hosea. Ang dating hindi ko mga tao ay tatawagin kong mga tao ko. At ang dating hindi ko mahal ay mamahalin ko. At sa mga sinabihang, kayo'y hindi ko mga mamamayan, sila'y tatawaging mga anak ng Diyos na buhay. Tungkol naman sa mga Israelita, sinabi ni Propeta Isaias, kahit na maging kasendami pa ng buhangin sa tabing dagat ang lahi ni Israel, kakaunti lang sa kanila ang maliligtas, dahil mabilis at matindi ang gagawing paghatol ng Panginoon sa mga tao sa mundo. Sinabi rin ni Isaias, kung ang Panginoong makapangyarihan ay walang itinira sa ating lahi, natulad na sana tayo sa Sodom at Gomorrah.